Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 15 ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Clemente María Hofbauer. Kamusta? Si San Clemente María Hofbauer ay isang pari ng Katoliko na isinilang noong Disyembre 26, 1751 sa Austria. Siya ay kilala lalo na sa kanyang misyonerong gawain sa Vienna, Austria, kung saan siya ay naglaro ng mahalagang papel sa pagsiklab muli ng Katolisismo pagkatapos maraming simbahan ang supilin noong panahon ng paghahari ni Emperador Joseph II. Si Clemente Maria Hofbauer ay sumali sa orden ng mga Fraile Minoriano na kilala rin bilang mga Franciscan Conventuals. Siya ay naging pari at namutawi sa kanyang masiglang misyonaryong gawain at debosyon sa Birhen Maria. Siya ay naging kilala sa kanyang paglilingkod sa mga mahihirap, may sakit at bilanggo, pati na rin sa kanyang makapangyarihang pangangaral na nagdala ng maraming tao sa pananampalataya ng Katoliko. Noong 1785, itinatag niya ang kumbento ng Banal na Redentor, Redentoristas, kasama ang Beato Teodoro ng Batang Jesus. Ang mga Redentorista ay nagtutuon sa misyonerong pangangaral at edukasyong pangrelihiyon na may mahalagang papel sa pagpapatibay ng Katolisismo sa Europa. Si San Clemente María Hofbauer ay namatay noong Marso 15, Vienna, Austria. Siya ay pinakabanal ni Papa Pio X noong 1909. Narito ang isang panalangin para kay San Clemente Maria Hofbauer. Makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ni San Clemente Maria Hofbauer na iginugol ang kanyang buhay sa pangangaral ng Ebanghelyo at paglilingkod sa mga mahihirap at naapi. Naway ang kanyang halimbawa ng dedikasyon at misyonerong pagkamakabayan ay magbigay inspirasyon sa aming sariling pangako sa iyo at muling magpalakas ng aming pananampalataya sa iyong simbahan at likas na pag-aalaga. San Clemente Maria Hofbauer, ipanalangin mo kami sa Diyos. Magdasal ka para sa amin sa aming mga pangangailangan at laban, at tulungan kami na tapat na sumunod kay Kristo sa aming pang-araw-araw na buhay. Naway kami rin, gaya niya, ay maging masayang saksi ng Ebanghelyo at mga kasangkapan ng iyong kapayapaan at pagmamahal sa mundo. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Santa Luisa de Marillac, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.